Katapusan na ng nakakabaliw na panahon, ibebenta ko na ang buong koleksyon ng sapatos ko. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang ilan sa mga pares. Malulungkot akong pakawalan sila. Meron ako dito, ang J-Pack Dunk Low. Sobrang astig ng mga ito. Hindi sila kasya sa akin. Kung kasya lang sila, malamang itatago ko na lang sana. Meron din tayo dito ang Jordan four P S G. Sobrang astig ng mga ito. Meron kang flappy na backtab dito. May pares din sa likod. Malulungkot ako na pakawalan ng mga ito. Malulungkot akong pakawalan ng mga ito ang uh, Camo Supreme fives. Parang size thirteen ito. Malaki talaga ito. Isa sa mga sapatos na nagpakilala sa akin sa sneaker culture. Nag-camp out pa ako para dito. Ito ang Dunk High Stand on My Pedal, ang Somps Dunk High Somp. Sa totoo lang, pakiramdam ko karamihan sa mga dunk na meron ako, malulungkot akong pakawalan. Parang masaya at malungkot na pakiramdam na pakawalan sila. Sa tingin ko, karamihan sa mga sapatos na ito ay mas nararapat sa mas magandang tahanan, sa isang tao na mas mag-e-enjoy sa kanila. Kasi sa totoo lang, hindi ko na talaga nasusuot ang mga ito, lalo na't hindi na kasya sa akin, at wala na rin akong shop, kaya wala na talagang saysay na itago ko pa ang mga ito. Alam kong marami sa inyo ang nagtatanong kung ano na ang nangyari sa shop, at ipapaliwanag ko rin sa inyo mamaya sa video kung bakit ko isinara ang sneaker store. Pero sa totoo lang, ito na ang pagtatapos ng isang kakaibang era. Masaya at memorable talaga ang panahong iyon. Parang ang drama ko na parang tinatanggal ko na lahat ng sneakers ko, pero meron pa akong siguro mga isandaang pares. Ito lang yung karamihan sa mga bulk. Bago namin ilagay ang mga ito sa U-Haul, pupunta muna ako sa bahay ni tatay at titingnan namin ang sneaker collection niya kasi ibebenta na rin niya ang mga yon. Tara, gawin na natin.
Ano ang ibebenta ko? Marami akong sneakers tulad ni Connor, halos kasing dami ng kanya. Matagal ko na rin itong iniipon. Ako rin ang nag-udyok kay Connor mag-collect.
Pero ang kaibahan, si tatay di talaga nagkatindahan. Nakatambak lang ang mga ito sa basement ng ilang taon.
Magandang punto. Dahil doon, naisip ko na kailangan kong may gawin. Kaya isang taon gumawa ako ng Christmas tree gamit ang mga ito at niloko ko si Connor. Pumunta siya dito at may Christmas tree na gawa sa kahon ng sapatos. Isa sana ito sa gusto kong itago pero hindi lahat pwedeng maitago. B B Adapts, ito yung Back to the Future ng mga sapatos. Okay, so ito yung B B Adapts na may auto-lacing. Pero ang problema dito, hindi na gumagana yung Nike app para dito kaya lipas na ang mga ito pagdating sa paggamit ng feature na yon. Karamihan sa sapatos ko dito ay D S, hindi pa nagamit at wala ng stock. Hindi na gumagawa ng Supreme Air Force.
Infrared threes, sobrang astig talaga.
Astig na retros ito, eleven lows na D S.
Ang ganda ng materyales ng threes. Kung kasya lang sa akin, hindi ko ipapabenta kay tatay at susuotin ko talaga.
Eli at Sam, kami talaga to na nagre-record dito at hindi talaga tiningnan ni Connor ang listahan ko at gusto na niya ang kama niya. Kaya titingnan natin kung anong mangyayari pagdating natin sa truck bukas. Nakakita kami ni Connor ng locker at nalaman namin kung sino may-ari at may mga mainit siyang gamit doon. Nandito si Shugus. Sana mapunta sa maayos na tahanan ang mga gamit na to. Seryoso ako. D S ang mga yon. At sana talagang sana mapunta ito sa isang collector. Ito ang mga Tony Parker Air Force Ones. Ito ang ginawa namin. Nag-message ako sa three four na bumibili ng sneaker collections dahil pinili namin ang pinakamataas na alok. Tinanggap namin ang isang alok at nanatili kami sa mga ito kahit may iba pang nag-aalok. Makikita namin sila soon. Pero saan ba talaga ako papunta? Kadalasan wala akong alam sa sinasabi ko. Ito ang kwarto ng collection ko. Ito ang paborito ko, lalo na ang Slam Magazine. Dapat ingatan kung nangongolekta kayo. Siyamnapu't apat lang ang ginawang gold na version at ito ay nine point eight. Sa tingin ko, tatlo lang ito sa mundo. Malaking pera siguro.
Habang lumalaki ka, tinatapon mo na yung ibang magasin mo at natitira na lang sa'yo yung basketball magazine o iba pa.
Medyo Slim Shady may anino.
Dapat merong koleksyon ng sapatos.
Oh, astig talaga itong piraso, di ba mga pare? Sobrang saya naming maranasan ito. Pinapirma namin si Shaq sa Reebok Superman na sapatos. Nakalimutan ko na pangalan ng mga ito pero oo, sa dalawang numerong gamit niya nung naglaro siya. Si Connor, anak ko, ang bumili nito bilang birthday gift ko. Astig at maganda ang disenyo ng Cork LeBrons. Pero hindi ako tagahanga ni LeBron. Sige, dumako naman tayo sa mga dunks. Alam niyo ba sina Beavis at Butthead? Ginamit na ang Beavis na ito pero mukhang dead stock pa rin. Sobrang linis. October Pinks, gawa ng Father Limited Liability Company. Parang Yeezy Solars yan. Tama, kaya may question mark dyan. Amuyin mo, kailangan mong amuyin. Oo nga, baka manakaw pa sa akin. At naamoy ko na rin. Amoy pandikit pa rin pero oh, kakaiba talaga to. At ito yung mga to dito. Kung ilalagay mo sa Father Limited Liability Company Pink October, isang libong dolyar buong araw. Akala ko talaga nakakatawa to lagi. Isa sa unang sapatos na nakita kong may sulat. Sige, ganito. Uy, may mga sneakers tayong i-deliver. Kaya tara, gawin na natin yon.
Ipak na sa U-Haul at umalis na tayo ngayon. Nakipag-ugnayan ako sa mga bulk buyer at binigyan nila ako ng magandang presyo kaya sa kanila ko ibebenta. Halo ang saya at lungkot ko. Iba talaga ang pakiramdam na bitawan ang mga ito. Malungkot iwan, pero marami akong magagandang alaala kasama nila. Nakakagulat din makita kung gaano karaming sapatos ang naipon ko sa mga taon. Ang weird, parang hindi naman ganun katagal pero mahigit siyam na taon na pala akong nangongolekta ng sapatos. Pakiramdam ko paglipas ng ilang taon, babalikan ko to at magtataka ako kung bakit ko pinakawalan lahat ng mga to. Pero ang dami talagang magagandang alaala na kasama ko ang mga bagay na to.
Hindi ibig sabihin nito na titigil na akong gumawa ng mga video tungkol sa sneakers. Sigurado akong bibili pa rin ako ng mga storage locker o kung ano paman at muling mabubuo ang koleksyon. Pero sa ngayon, halos lahat ng meron ako ay pakakawalan ko na. Sigurado akong gagawa pa rin ako ng mga video tungkol sa sneakers paminsan-minsan. Sa totoo lang, sobrang saya ng panahon na kasama ko lahat ng mga to. At oo nga pala, may paparating pang mas maraming content. Basang-basa na ako sa pawis ngayon. Pero ngayong nailagay na natin lahat ng kahon sa kotse, oras na para pumunta sa bahay ni tatay at kunin ang koleksyon niya. Gusto niyo ba ng konting balik-tanaw? Tingnan niyo to. Mga tunay na original gangster lang ang nakakaalam ng kwartong to. Kamusta? Marami akong magandang alaala sa kwartong ito. Para sa di nakakaalam, dito ako madalas mag-film noon. Mga tol, gusto ko kayong ipakilala sa bagong miyembro ng pamilya, si Sushi. Kamusta naman? Ang magiging, ang dami kong mystery boxes na binuksan dito, pati mga unboxing at kung ano-ano pa, lahat yon na film dito, sa kwarto na to. Kamusta tol? Ang weird na bumalik dito, parang ang wild talaga. Ayun, kararating lang namin sa bahay ni tatay at oras na para i-load ang mga sneakers niya. Wild talaga na dito nilalagay lahat ng sapatos, parang ang laki ng buyout. Siguradong kakaibang video to, makita mo lang mangyari lahat ng to, grabe. Nagulat ako na pinamimigay ni tatay ang dami niyang gamit. Pero para sa bagong simula. Oo, para sa bagong simula. Ayun, na-load na namin lahat. Hindi ako magpapanggap, ang dami talagang sapatos. Ang dami talagang sapatos niyan. Sige, oras na para bumiyahe. Tara na. Kalahati na kami ngayon papuntang Chicago. Ikaw ay nasa kalagitnaan na kami papuntang Ohio.
Pupunta kami sa, tingin ko ang tawag doon ay Lima at hindi ako nagbibiro. Lima talaga ang tawag doon.
Ohio, hindi, ah, uh, dalawang libo. Tumawag ang labing siyam at gusto nilang bawiin ang kanilang biro. Ngayon ay magandang panahon para pag-usapan kung ano ang nangyari sa shop, kung bakit ko ito pinakawalan. Alam kong gusto ninyong marinig ang isang nakakabaliw na kwento kung paano ako nanakawan ng pera o ninakawan kami o may nangyari. Ninakaw ang mga sapatos o kung ano paman. Pero sa totoo lang, sobrang mahal lang talaga ng presyo ng lahat ng bagay. Sobrang grabe at saka gusto ko lang naman sana itong gawin bilang sideline. Ang YouTube talaga ang pangunahing karera ko, ang pangunahing trabaho ko. Ang sneakers ay palaging naging isang passion ko at isang bagay na gusto kong gawin at inaabangan ko talaga. At saka, dahil sa sneakers, nakakalabas ako ng bahay at ito yung bagay na pwede akong magpunta para makipag-hangout, mag-relax at mag-enjoy lang. Nakilala ko ang marami sa inyo na astig at masaya ang paggawa ng setup. Masaya talaga yung lugar na yon para mag-hangout at mag-relax.
May grand opening kayo na hindi ko pa nakita sa kahit anong klase ng tindahan. Oo, ang galing nun. Yun ang grand opening na parang pelikula.
Dumating kayo para sa grand opening. Sobrang wild ng oras na yun. Sobrang saya. Seryoso, kayo talaga ang pinakamahusay. Sobrang na-appreciate ko kayo, totoo. Yung katotohanan may mga tao talagang nag-camp out at lahat para sa libreng sapatos at lahat. Sobrang saya talaga ng oras na yon. Sa totoo lang, yun talaga ang pangunahing dahilan. Sobrang mahal lang talaga ng renta tapos ang dami pang responsibilidad. Pabalik-balik ako mula YouTube, papunta sa Buysyuka, papunta sa shop, at lahat ng ganun. Siguro nagtatanong din kayo kung okay pa kami ni Drip doon, kung magkaibigan pa rin kami at syempre, magkaibigan pa rin kami.
Lahat ng suporta na binigay nyo sa amin, sobrang hindi ka panipaniwala, pare. Pero ang totoo, pareho kaming busy ni Connor sa iba pang mga bagay. Siya may YouTube siya, ako rin. At kahit gaano pa namin kamahal yung shop, inaalis kami nito sa iba pa naming ginagawa. Parang napapalayo kami sa regular naming trabaho kaya
Alam mo yun? Sa tingin ko medyo masyado tayong dikit dito. Oo, nakuha namin at mahal namin kayo. Sobrang mahal ko si Don, astig siyang tao. Paminsan-minsan nakikita ko pa rin siyang nagbebenta. Mga sapatos din. Hindi talaga kami lumagpas doon. Oo, magkasama kami sa shop at masaya ang karanasan. Nag-enjoy kami, pero mahal talaga ang renta. Medyo nahihiya rin ako na hindi ako madalas nandoon. Parang hindi ko kayang ibuhos lahat ng oras at lakas ko sa tindahan.
Hindi mo rin kayang magbenta kasi kulang ka sa tao para doon.
Tama. At malamang kailangan pa naming mag-hire ng mas maraming tao para tumulong magbenta online. Kaya naging sobrang saya ng karanasan at isa rin yon sa dahilan ng pagsasara ng shop.
Dahil nakuha ko na itong munting batang ito sa aking mga kamay. Mag-hi ka. Sino yung munting lalaki? Munting sanggol.
Si Milo lang kasama ang lahat ng...
Maraming responsibilidad ang pagkakaroon ng anak, lalo na sa tindahan at kasama pa ang batang ito, pero masaya siya. Tama ba? Ano ang mensahe mo sa lahat? Limang buwan na ang bata ngayon, ang bilis ng panahon, hindi ba?
Oo, totoo nga. Feeling ko gusto rin niya ang beatboxing. Ganito ako kapag ginagawa ko ito. Nagsisimula siyang sumayaw ng kaunti, ng kaunti. Pero oo, karamihan ng oras ko ay napupunta kay Milo at sa pagbonding kasama ang pamilya. Masayang masaya kami ni Hana na makasama siya, makipaglaro, at makita siyang lumalaki. Hindi ko talaga naisip kung gaano karaming oras ang kailangan kapag may baby. Pero sa totoo lang, sobrang saya ng karanasan na makasama siya, makita siyang lumalaki, at magawa ito nang magkasama kami ni Hana. Sobrang saya namin habang ginagawa ito. Alam ko na siguro hindi nyo masyadong nakikita yon dahil hindi naman ako masyadong nagpo-post tungkol sa personal kong buhay sa YouTube.
Pero naisip ko lang na bigyan kayo ng kaunting silip para makita nyo kung kamusta na ang lahat. Sigurado akong magkakaroon pa ng mas maraming video namin. Alam nyo na, mga ginagawa namin bilang pamilya at lahat ng iyon. At oo nga pala, gusto kong malaman, ano ang gagawin mo sa pera mo pagkatapos mong ibenta lahat ng mga sapatos na yon?
May gusto akong gawin sa hinaharap. Sa tingin ko, sa susunod na taon magiging residente ang banda na Metallica sa Sphere sa Las Vegas. Matagal ko nang gustong makapanood ng concert doon, okay, at sa Sphere pa. Kaya ang Metallica ay siguradong magandang panoorin.
Pakiusap, huwag mong sabihin kasing mahal ng Metallica ang presyo ng lahat ng sapatos mo. Ticket.
Sabi mo, eh, huwag kong sabihin sa'yo, di ba? Anong gagawin? Ang ginagawa mo sa pera mo?
Ah, magpapakasaya ako. Alam mo ba kung anong gagawin ko dito? Magwawala talaga ako gamit ang pera ko. Alam mo ba kung anong gagawin ko?
Ibibigay mo sa tatay mo?
Pambayad ko sa ospital at natitirang utang sa bahay ang pera.
Babayaran mo na ang utang mo sa bahay?
Hindi pa tapos, pero maglalagay lang ako ng kaunti para sa utang sa bahay. Napunta ako sa isang pilot episode ng palabas sa telebisyon na hindi naman naipalabas, pero nakilala ko si Shaquille O'Neal. Nag-shoot kami ng pilot episode ng palabas sa telebisyon kasama siya, at lahat ng iyon ay dahil sa mga sapatos.
Parang ganito rin ang nangyayari dito.
Tara na! Kasama natin si Shaq dito. Bati ka naman, Shaq.
Eh, hindi ko magawa. Nakapatong mga bola mo sa leeg ko. May M ampersands at M Air Force ka, pero si Jake ang binati mo. Bakit nga ulit?
Dalawampu't limang libo. Grabe, ilang beses mo na rin akong naprank gamit ang sapatos mo.
Oo, oh, ginawa ko nga.
Oo, ginawa mo. Pinrank niya ako gamit ang peking Supreme Fives, yung Oreo niya. Pinrint niya para magmukhang Supreme Fives at inakala kong peke sila nung nakuha ko. Sobrang wild ng video na yon. Naalala ko nung high school, pumunta ako sa banyo para mag-check out sa Supreme at hindi ko namalayan, halos na-miss ko na yung klase habang sinusubukan kong mag-check out. Sulit kasi nakuha ko yung gusto ko. Siguro napunta ako sa detention, pero nakuha ko pa rin sila. At oo, yun ba ang... Hindi, meron na akong credit card nung high school ako. Oo, pati yung Shoe Tree Challenge, sobrang laki nun. Sobrang saya gawin yung Shoe Tree Challenge. Halos taon-taon namin ginagawa yon. Si Pops ang nakaisip ng magandang ideya na gumawa kami ng Shoe Tree gamit ang mga sneakers tuwing Pasko. Ginagawa mo yon taon-taon, di ba? Oo, kaya...
Pas, pumunta kami sa sneaker count at naisipang magbago ng konti kasi ginulo namin yung kategorya. Kasi nagsimula kaming mag-prank, lalo na si Connor dahil mahal ang sneakers doon. Nagdala kami ng price tag at nilalagyan ni Connor ng isang dolyar yung sapatos. Tapos tinatanong niya ang mga tao, "Uy, magkano yung sapatos na yan?"
Magkano ang mga ito?
Dalawang daan, bakit nakalagay dito sesenta y singko sentimos?
Hindi naman talaga sila pitumpu't limang sentimos. Akala ko may diskwento kang alok.
Nakakatawa. Kaya sa bawat sneaker count na pinuntahan namin, may ginawa kaming astig.
Pati yung kotse kong may Supreme stickers, alam ko, hindi sapatos yon. Pero konektado pa rin at sobrang saya. Lahat ng mystery boxes at sapatos na nakuha ko, pati storage lockers at iba pa. Daming alaala sa mga sapatos. Grabe.
Hindi naman ibig sabihin na titigil na kami sa sneakers, linawin lang natin yan. Pero
Oo, gusto ko lang ikwento ng kaunti tungkol sa buhay at mga nangyayari. Alam kong nagtatanong kayo tungkol sa shop, kung bakit wala na ako doon at bakit nagkaganito. Marami lang akong dapat asikasuhin at mahal ang renta. Pero marami rin akong magagandang alaala at hindi ko pinagsisisihan dahil sobrang saya ko. Ang pinakamasaya ay makilala kayo at makita kayong nag-e-enjoy sa shop. Malaking bagay yon para sa akin. Mga apat na pung minuto pa bago tayo makarating, kaya magkikita tayo doon. Nakuha namin yung malaki, sila yung maliit ang nakuha.
Yan ang sabi niya.
Ayos, kararating lang namin. Grabe, hindi naman mahaba yung biyahe. Uy, kumusta? Anong balita, pare?
Kumusta? Nice makilala ka.
Ayos na makilala kayo. Ako nga pala si ConnorTV. Kumusta kayo? Gusto niyo ba ng dunks? Anong size niyo?
Labing isa. Ibinibenta mo ba yan?
Gusto niyo ba ng buong order ng Beanie Babies? Kaya kami nandito. Sa tingin ko, hindi.
May dala kaming ilang gamit. Alam mo, ang paborito ko sa lahat ng to ngayon ay ang mga medyas na may daliri.
Salamat kapatid, pare, yung medyas na may daliri ang astig. I-zoom mo nga iyan. Yung medyas na may daliri, sobrang astig. Gustong gusto ko talaga iyan. Oo, pareho lang ng espesyal, pareho lang ng espesyal. Kaunting segundo na lang. Hilahin na natin at simulan ng ilabas. Kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan, yan. Ewan ko, parang nakuha na nila. Ewan ko, parang lahat tayo dito medyo mahina ang braso. Oo, nakuha na natin. Ito lahat ay isa sa mga oo, ito ang collection ko dito.
Sige, nagsisimula ito sa isa, dalawa, tatlo. Makikita mo sa mga koordinado at mga numero mula sa listahan ko.
Sige, itong mga ito dito, malamang hindi nyo rin pinapansin. Tingnan mo, skate shoe, F T P skate shoe.
Hindi ko pa sila nakita dati.
Nasa forty pesos yata ang presyo ng mga yon o parang ganun. Sige, gusto ko sanang ipalit sa'yo ito. Hindi kasama ang mga ito sa listahan, kaya binili mo yon at ipapalit ko sa'yo. Madali lang, ayan. Sige, kasunduan na. By the way, mas maganda ang deal mo. Tinitingnan mo bawat sapatos. Naiinis ako na kailangan kong bitawan ng J-Packs, ang ganda nun. Yun talaga ang ayokong pakawalan, hindi ang black and white na Vans. Ang saya ko na nakuha ko itong size thirteen na winter green Dunk Low. Gustong gusto ko yan. Tingnan mo ang Takashi twos, astig ang mga yan.
Ito ang una kong New Balance. Sira-sira na yan, kung ayaw mo, akin na lang. Huwag mong tingnan presyo ng mga sapatos na ito. Ilang minuto na rin nating tinitingnan, mga lima hanggang sampu lang, mabilis nating natapos. Sampung minuto. Tama, lima hanggang sampung minuto. Bawat sampung minuto. Oo, eksakto, siguro tatlumpu, baka isang oras. Halos isang oras na rin. Ang dami nating sapatos, nakakabaliw makita ang pader ng sapatos dito. Ang dami nating masasayang alaala. Sige, bibitawan na natin. Kaya pagkatapos ng isa't kalahating oras. Siguro isang oras, tatlumpung minuto, tama, tatlumpung minuto. Meron tayong nakakabaliw na pader ng mga sneakers. Grabe, sobrang wild nito, sobrang baliw talaga. Masasabi mo ba na ito na ang pinakamaraming sneakers na nabili mo?
Hindi, hindi nito ang pinakamarami. Sa nakaraang tatlumpu araw, bumili kami ng limang libo pares ng sapatos.
Nagbibiro ka ba?
Uh, astig talaga ang koleksyong ito. Kahapon yata, bumili kami ng isang daan at limampung pares at malaki na yon. Kaya tuwing may pagkakataon kaming bumili ng ganito, sobrang excited kami.
Siyempre naman, saan ka ba pwedeng mahanap ng lahat?
Ang Instagram namin ay One Horn Kicks five. Anim na taon na kaming bumibili ng sapatos at ngayon mas pinapaigting pa namin ito. Sinusubukan naming bumili ng mas marami pang sapatos.
Narinig ko may pa-challenge ka rin daw ngayon?
Tama, oo, may challenge kami. Sinusubukan namin gumastos ng isang milyong dolyar sa sapatos. Ito na ang ikalimamput siyam na araw, nasa araw limamput siyam na kami. Sinusubukan kong gumastos ng isang milyong dolyar sa sneakers. At sa tingin ko pagkatapos ng cash out na to, aabot na kami ng kalahating milyong dolyar.
Grabe!
Kaya, ayan.
Grabe, nasa gitna na pala tayo.
Kayo ang nasa kalagitnaan, oh.
Oh, malaking tagumpay yan.
Natapos na.
Oo naman. Ano ang mga inaasahan mo o ayaw mo bang sabihin pagkatapos ng isang milyon?
Pagkatapos ng isang milyon, sa totoo lang, hindi ko alam. Pagkatapos ng isang milyon, ang susunod na hamon ay susubukan namin makagawa ulit ng isang milyon.
Gumastos ng milyon. Kumita ng milyon. Madaling pera. Ang galing nun. Saan ka nakabase para kung hanapin ka ng iba?
Nasa Northern Kentucky kami, katapat ng ilog ng Cincinnati, Ohio.
Sige, sa tingin ko oras na para kumuha ng ilang litrato at video at magpaalam.
Tapusin na natin ito. Kailangan mo rin mabayaran.
Grabe naman.
Ayan na. May hamon si Pops na gusto niyang subukan. Kaya excited akong makita siyang nakikipag-negotiate kasi usually ako ang gumagawa nito. Ngayon si Pops naman, ayan na.
Tingnan natin ito. Nakikipag-negotiate. Sige, mga pare, dito sa baba may mga sneakers. Hindi naman ganun karami, mga tatlo lang. May isang batang gustong-gusto talaga ang mga ito.
Sige.
Umiiyak siya nung umalis ako. Gusto ko lang malaman kung papayag siyang ipagpalit ang mga ito sa money counter dito, yung Ben Baller.
Pare.
Gumagana to. May auxiliary dito. May pera ka ba? Oo, meron kami. Pwede kitang turuan paano ito gumagana.
Sana nga pagkatapos nito.
Kukuha lang ako ng pera. Tignan natin kung paano gumagana.
Kilala mo na ang kahon na ito. Oo, nakikita ko. Ito ang pangalawang pares ng sapatos ko. Sa'yo ba itong pares? Oo. Yung batang umiiyak, ako yon. Ikaw? Oo. Ito ang personal kong pares. Nakuha ko ito sa retail unang-una. Unang Yeezy ko. Unang pangalawang sapatos ko. Oh, dahil may personal na, anong gagawin natin? Alam mo yon, anong ginagawa mo, gets mo. Tapos itong mga to dito, kailangan nating ibalik ang camera kasi tapos na ang kwento ko. Ngayon, si tatay naman ang may kwento.
Nabanggit ko yung batang umiyak. Oo, siya yun. Medyo umiyak siya nung nag-unbox kami sa bahay ng mga Tony Parker. Tingnan mo, tama ba?
Ngayon, nakita ko na siya. Oo, pamilyar ako.
Oo, gusto ko talagang itago to dito kaya tanong ko kung pwede tayong magpalit para sa Ben Baller na tao.
Dito mismo. Oo.
Isa lang ba ang gagawin kong sneaker para kay Ben Baller? Oh, tingnan mo yan, tama. So itong dalawang ito dito para kay Ben Baller.
Gusto naming mag-trade, oo. Hindi ako yung tipong may Ben Baller money counter.
Ah, hindi ka nga pala.
Oo pare, may Ben Baller Yakahoma ka o ano man ang tawag doon.
Oo, ginawa niya.
Tama, Yadahama, sinabi ko rin yan.
Ipakita ang kendama kung ano ang gagawin natin, gagawin natin, gagawin natin ang size eight na piratang itim para mapatigil ang mga bata sa pag-iyak at ipagpapalit natin ito para sa pera.
Paano naman ang mga Parker? Kusang bumubukas ang mga iyon.
Teka lang mga pare, hindi marunong makipag-negotiate si Pops. Hayaan niyo akong pumasok dito, kayo na ang humawak ng kamera. Ganito namin ginagawa yan. Ikinagagalak kitang makilala, ako ang master negotiator. Maaaring hindi ito ayon sa plano, pero susubukan ko, okay? Bahala na sa mga walang kwentang bagay na to. O gusto niyo ba itong money counter? Alam kong gusto niyo to. O gusto niyo rin yung mga yon, hindi ba? Oo, sapatos yan, sapatos. O kunin niyo na, kukunin namin to at makukuha niyo ang money counter. Kami naman dito. Bada bing, bada boom, patas na, tapos na ang araw. O tingnan niyo, ganyan lang yan, Pops. Kailangan mo lang sabihin sa kanila kung ano ang nangyayari.
Maraming bada bing bada boom.
Pops, hindi mo sila kailangan. Tapos ka na.